What's up mga ka-solar? May bago na naman tayong dumating na parcel. At excited na akong buksan ito. Ano kaya? Maganda kayang klase itong nabili natin? Eto na nga! <laughs> At isa pa! Oops! Muntik na. Buksan na natin! Excited na akong buksan to ah. Hinihingal na ako. Nakakahingal magbukas ng parcel ano. Ang dami oh. Tingnan nyo mga ka-solar oh. Ang dami niyang cover. Talagang protektado protektado yung parcel natin. At eto na siya. Wa. Mini electric fan, rechargeable. Testingin natin. Sana may charge na ito. Ito nga pala yung napili ko, yung testingin na natin kung gumagana. Yan yung kanyang one, two, three. Wow, ang lakas din ng hangin niya oh. Diba? Komportable. Kung nasa outdoor kayo at wala kayong ano, uh, electric fan dalang disisaksak, meron kayong rechargeable na mini electric fan. Retractable pa siya. At ginagamitan ng U S B charge. So, bago kayo umalis ng bahay, i-full charge nyo lang. Meron na kayong electric fan on the go. Okay? Mga ka-solar, ito ang ating parcel na bagong dating, ang mini retractable electric fan. Komportable ang inyong paglalayas at paggagala kung saan man kayo ngayong summer abutin. Okay? Mga ka-solar, bye-bye!